Hi, hello. Magandang araw po muli sa inyo, mga kalabs. Ayan. Nagbabalik po muli ang JOE LABZ TV at maghahayag uli ng mag-share uli sa inyo ng Word of God. Gaya po ng aking laging sinasabi, this is a good news, this is a Word of God na kailangan po ng ating pang-araw-araw din na buhay. Habang ang buong mundo ay nalilibang sa mga gawaing makasanglibutan, huwag naman din po natin pababayaan ang ating kaluluwa sa pag-aaral o pakikinig o panonood ng mga kaunting mga paalala sa Biblia, kagaya po nitong aking ginagawa, gaya po ng aking binanggit nung nakaraan na hindi man ako talagang magaling o popular, at least kahit kaunti ay makarinig kayo ng salita ng Diyos. Ito po ay hindi naman galing sa akin. Nais ko lamang pong magbahagi sa inyo rin. Okay, babasahin ko po ang Word of God na nagmula sa Bagong Tipan, Matthew chapter 11 verse 28. Ganito po ang sinasabi sa wikang Ingles: "Come unto me, all ye that labor and are heavily laden, and I will give you rest." Sa wikang Tagalog, magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. Bigyan ko lang po ito ng kaunting illustration. Ang salita pong pagpapahingahin dito, hindi po ito yung kamatayan. No? Ito pong pagpapahingahin ay yung ikaw at ako ay nandoon sa sitwasyon na punong-puno ng problema, kabiguan, unsuccessful, hindi ka nagtagumpay sa mga bagay na pangarap mo, at ikaw ay stress na stress, ikaw ay pagod na pagod na sa buhay, sa kaiisip, dahil ultimo na iyong mga kamag-anak, kaibigan, na inaasahan mong makatutulong sa iyo, inaasahan mong magiging kabalikat mo, kaagapay mo, ngunit sila pa ay hindi una-unang nagda-down sa iyo. Di ba napakasakit ng kaibigan? Kaya nais kong i-share sa inyo ang salita ng Diyos dahil ang salita ng Diyos lamang po ang siyang makapagpapabalik Natag ng ating kaloobang pagod at isipang masyadong stress. Alam ba ninyo na napaka hirap ng taong nasa sitwasyon ng stress na lulus yung kanyang health at nagkakaroon siya ng mga sakit sa kaisipan? Kaya binabanggit ng Panginoon, kaibigan ko at kapatid, kung ikaw man ay nasa ganitong sitwasyon, huwag kang maghanap pa ng ibang solusyon para mawala ang iyong mga problemang yan na nagdidiin sa iyo ng kahirapan ng iyong buhay. Lalo ka lang mahihirapan kung hahanapin mo ay ang kasiyahan na walang katuturan, kagaya ng kadalasan ng mga tao kapag maraming problema ay doon tuloy pupunta sa pag-iinuman, pagpaparty-party, paglalasingan, pagbabarkada. Dahil sa kaalaman nila, sa kanilang kaisipan, ang paglalasingan o pagdidiskuhan o pakikipagbarkada ay makakatulong sa kanilang mga suliraning mabibigat. Nako, hindi po, kaibigan. Promise, hindi po. Ang tangi lamang po nating takbuhan ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus na siyang tutulong sa iyo at sa akin. Dahil ako rin naman po ay unsuccessful life. Hindi rin po ako naging isang successful sa buhay. Ngunit nag-promise ang Panginoon na sinabi niya, magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nabibigat ang lupa, at kayo'y aking pagpapahingahin. Hindi po ba't napakaganda ng pangako ng Panginoon sa atin na siya yung ating comforter, siya yung ating kapahingahan, siya yung ating kagalakan. Dahil siya lamang po ang pag-asa ng ating buhay. Wala na pong ibang pag-asa. Jesus Christ lamang po ang ating pag-asa. Ang Panginoong Hesus po, ang Diyos na gumawa ng langit at ng lupa, siya lamang po ang ating pag-asa. Kaya kaibigan at mga kapatid, kababayan, huwag mong hayaan na ikaw ay patuloy na malugmok sa kahirapan ng buhay at stress ng buhay. Kung ikaw man ay dumaranas ngayon ng ganitong sitwasyon, nangako ang Panginoon. Ang sabi niya, ang kasabihan, God is watching us. God is watching you, watching me, watching us.
Come unto me, all ye that labor and heavily laden, and I will give you rest. Napakaganda po ng pangako ng Panginoon sa atin. Kaya kaibigan, hanggang dito na lamang po ang ating pong pinagtalakay. Tinalakay ngayon ay mula sa kay Matthew Aklat, Matthew chapter 11, verse 28. Basahin mo rin po iyan kung iyo pong mapansin ang video ito. Ay, bigyan mo rin po ng pansin, ito po makakatulong sa iyo. God bless you po, and kung nagustuhan mo po ang video ito at napadaan sa wall mo, i-share mo rin po para mayroon din pong makapanood nito. Please like and share na rin po para mas marami pang update na marireceive na lalabas pagka ako'y merong gawang video. Thank you and God bless.